Hello guys, nandito ako ngayon sa Boracay. Nandito ako ngayon sa Boracay.
Ayan, nung araw kasi,
Ayan oh, napakaganda na dito oh.
talagang ano to, maganda dati talaga.
Ayan. Pero it's a prank yan guys. Ayan oh. Dito pala to sa ano, sa Dolomite. Oh, ayan. Sa Manila. Ito guys yung ano, Manila na ano, Dolomite pala to. Akala nyo Boracay, no? Eh, napakaganda oh. Sino magsasabi na ano, sayang ang pondo ng ano, ng gobyerno rito. Eh wala kang matutungtungan ganito kung hindi ito nilagyan ng dolomite. Basura ang matutungtungan nyo dito. Oh.
Oo, dati dahil basura dito.
<laughs> So ayan, anong gusto nyo? Basura o ano? Magandang ano? Dolomite.
Ay, tinatambakan pala nila yon.
Oo, oh, nagtatambak pa dyan. Ayan oh, napakaganda.
Hindi, yung basura yan, doon na maano ngayon yan.
Hinuhukay na ho yan.
Oo, yung maganda.
Ano, dito sila nagpa-practice ng ano, dragon boat. Oo, oh, napakaganda ng tubig. Ito na guys ang tubig niya, no? Ayan, napakaganda. Ayan, 360.